Hello, good morning po. I'm Marivic Beleta YouTube channel. Please subscribe, please watch. Salamat po. Go, go, go. Ang ipapakita ko po sa inyong picture na nakuhanan ko po sa tawas ay tungkol po sa mga ganitong klase ng tao. Sila po ay ang mga Aeta galing bundok. Parang galing pa sila ng Baguio. Pinakita rin po ng tawas na meron ganyan mga klase ng tao. At totoong meron po, di ba? Parang sila pa nga ang nauna sa atin dyan na tumira sa Pilipinas. Sabihin lang po niyan ay kahit anong klase ng tao, Aeta ka man or what, kailangan tayo ay magkasundo. Dahil lahat po tayo ay pinanganak na parang magkakapatid. At iisa lang po ang ating Panginoon. Ang pinapaniwalaan po natin ay iisa lang po. Pero yung iba po magkakaiba rin. Meron Antichrist, pero pinapakita lang po dito ng Panginoon na kahit itim, negro or what ay kailangan magkasundo-sundo. Dahil po sa panahon ngayon, marami pong kawawa sa kabundukan. Marami pong mga Aeta na wala pa pong mga damit. Talagang dapat siguro tulungan yan ng gobyerno. Yan po siguro ang pinaparating sa akin dito sa tawas dahil bakit? Nakikita ko po ito sa tawas ko, ang mga Aeta. Sila po ay kakaiba. Pero mababait naman po yung mga yan. Sila po ay nakatira sa bundok at sanay po sila pasikot-sikot sa kabundukan. Yan lang po siguro ang pinapaalala ng ating Panginoong Jesus na lahat po tayo ay magkakapatid. Kahit hindi tayo magkakamukha o magkakaibang lahi, ay lahat po tayo ay magkakapatid. Salamat po.